But we also sent out a notice to these people na yung social media na yon, they are not telling the truth, the entire truth, because we, ha- we all have their signed contracts, not in the Philippines.
Tuluyan na ngang isinara ng Department Migrant Workers o D M W ang isang travel agency na kung saan ay illegal ang kanilang transaksyon. Ito ang sinabi ni O I C Hans Leo J. Cacdac.
Nandito tayo ngayon dahil merong illegal recruitment na batay sa ating surveillance team sa complainants ay uh, na isinagawa na naman ng isang walang lisensya mula sa D M W. Uh, recruitment for
Pinangunahan ng D M W Officer in Charge Hans Leo J. Cacdac ang Migrant Workers Protection Bureau o M W P B ng departamento sa pagsasagawa ng mga operasyon ng pagsasara laban sa kumpanyang illegal recruitment na nag-aalok ng mga peking trabaho abroad.
Italy, uh, agricultural workers daw, at uh, caregivers daw.
At ang halaga ng hinihingi sa mga aplikante ay humigit kumulang two hundred fifty thousand. Dagdag pa ni Cacdac, batay sa report ng ahensya ni Senator Raffy Tulfo ay hindi anya nakaalis ng bansa ang kliyente ng nasabing travel agency ayon kay O I C Cacdac.
At uh, merong halagang tinataga sa mga aplikante, higit kumulang two hundred fifty thousand to three hundred eighty thousand. Meron din para sa Malta daw, mga hotel workers. At tinataga naman ay three hundred, uh, two hundred thousand to two hundred fifty. So ang range natin more or less is two hundred to three hundred eighty thousand na tinataga sa mga aplikante. At sa kaso ng aplikante uh, mula sa office ni Senator Raffy ay uh, hindi nakaalis.
Paliwanag naman ni Attorney Cho Vicente Aguilar, Legal Counsel ng Manager Legal Connect Travel Services, sa hinihinging halaga na pera sa kliyente ay walang katotohanan at kailangan anya nila makausap para malaman kung sino ang mga complainant. Sinabi rin ni Attorney Aguilar, hindi naman anya dito nagaganap ang transaksyon.
That is a lie because we, we never asked them for a replacement, a placement. That's a placement, not replacement. Yeah, uh, it's a lie. And they have signed contracts na milestone yung babayaran nila. Of course, sa lahat ng ginagawang serbisyo ng lahat ng nagpapadala or nagagawa ng services ay merong kaukulang pambayad. Pero hindi ganun kalaki. And namamagnify, uh, I'm with these people, but we have to talk properly. First, uh, kailangan namin alamin kung sino yung mga complainant, although we have the names of those people. Um, because the contract is entered into in a different country with a different jurisdiction, of course, the proper forum is not in the Philippines, but in that country.
Pakiusap ni Attorney Aguilar, sana hindi palakihin at sana kausapin ng tamang tao.
And we are sending them letters and they have proper ano naman eh, proper uh, provisions on paano kapag hindi sila natanggap. These people, um, hopefully, hindi nila palakihan kasi they are using different names. They are using a name of a senator. They are using the name of a T V network. And pumupunta sila dito. They forgot that they have one recourse and just to talk to us. Yun yung wala. Sana nakikipag-usap sa tamang tao. Sa lahat yun sa atin. Kung meron man tayong kaaway, huwag natin daan sa social media. Pwede namang dumiretso dun sa tao mismo.
Para sa Balitang Malaya, ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.